Oh, ayan, before that, Papa Good Vibes, I love you. Pa-embrace, mga per-, mga kasama ko dito sa Faculty two. Yan, I love you. Okay. Okay.
Apin yan, Ma'am Karen, apin niya tin titulbag ti T N E.
Sir Mark! Okay. Yan, mga mababait na kasama ko dito sa Faculty two. Yan, masaya yung mga yan. Ang saya-saya dito sa Faculty two. Because I always say, I love you today. Embrace, embrace, copy, copy. Pang pa-good vibes yan. To inspire teachers para ma mas maging, ano pa sila, inspire sila sa araw. Hindi dapat may stress ang mga teachers, fellow friends. Ako, head teacher po ako. Pero yung ano ginagawa ko sa lahat ng aking mga uh, nasasakupan na teachers. At sa mga bata, di naman masamang mag-embrace. Ayan si Ma'am Conching, after me. Mm, I love you. Ayan, ready na po ang uh, mag-aaral. Yan, excited na po sila. Ayan, dami nila. Pero marami pang hindi nakapag-enroll dahil sa sama ng panahon. But today we also have with us the P, the eh, Danglas M P S, nagbibigay ng ano.
Good morning.
Sir, thank you very much for coming. Ano pong message niyo sa mga mag-aaral natin, sir?
Uh, tilang message sir, ah, good morning nga ti ay akaming kanya tayo. Lalo kadagiti estudyante nga igada ti agbasa nga nasayaat, tungpalan da ti isursuro dagiti mangisursuro daytoy nga eskwela, disiplina ti bagbagi, uh, nangnangruna dayjay apo, dagiti agbuli, dapat iwasan ti agbuli tapno oh, maiwasan ti hanga panagkikinawatan, aglalo dagitoy ket medyo nataengan da metten, maiwasan na ta pinagbubuli.
Oh. Okay, maraming maraming salamat po, sir. No bullying, discipline po at mag-aral ng mabuti. And of course, to include that, no smoking and say no to drugs kasi Danglas is no non-smoking municipality. Okay, tabayanan natin ang mga susunod na mangyayari sa araw na ito, sa unang araw ng eskwela ng Western Abra National High School.
Sir June, who will introduce our dedicated teaching and non-teaching staff.
Hello! Hello! Good morning!
I love you today, tomorrow, and forever. I know you are excited now sa unang pagpasok natin sa taong ito. Di ba? You want to meet your new friends, your old friends, your new teachers, and old teachers also. At saka, excited kayo sa inyong mga masasarap at bonggang-bonggang baon, di ba? Di na kayo maboboring ngayon. So, as you reach your goal, your ambitions in life, hindi kayo nagkamali kung saan kayo nag-enroll. Dahil sa WANHS, magiging ka, magiging magaling ka, makakapag-aral ka kung, sabi ng policeman kanina, may disiplina ka. At sabi ni Ma'am Principal kanina, if you have trust in God, faith, yun sa message niya, makikita nyo sa video na maipla-plus this day. So, sa pag-abot natin na ating mga pangarap, kinakailangan po natin ng mga magagaling na manggagabay sa atin. So, I'm very excited to introduce to you the teaching and non-teaching staff of this institution. But this year, na-reshuffle po sila from grade seven up to grade twelve. Pero hindi ko po kilala kasi dahil kay Karina, kinarina tayo. So, as I call your sections, please, mga teachers na lang, please come here. Okay? May start with the advisors of grade seven. Palakpak naman, sino po sila, please? Grade seven po. Please come over. Siya si Ma'am. Okay, from Aquamarine. Si Ma'am Pebe. Kaway-kaway, Ma'am Pebe. Saka, anong section, Ma'am? Beryl po, Ma'am Noemi. And Diamond. Okay. Oh, okay na grade seven. Let's call on the grade eight advisors. Ma'am Josie in grade eight, gold. Ma'am Conching, grade eight, emerald. And Ma'am Jenny, grade eight, amethyst. Gets? Now, let's welcome grade nine advisors. Ayan! Okay, ang bagong advisor na bonggang-bongga up to Sunday Brigada Er, Ma'am April. Onyx, Ma'am Annalyn. Gray, Jade po, si Ma'am Krisa still in Garnet. O, di, oh, mga beauty sila. Grade ten. Grade ten? Yeah, grade ten advisors na po. <laughs> Uh, forward!
Advisor, advisor!
Uh, gra- ay, bago. Uh, beauty grade ten. Topaz si Ma'am. Ma'am Beda sa Opal Steel. Di ba? Still in power. Yan, si Ma'am Jean. Uh, okay, Hyacinth, ang poging-poging ding-dong Ningnong Dantes ng WANHS daw. Okay. Well, let's go to grade eleven po.
Grade eleven advisors, yan ang guwapo. Malaparing advisor, grade eleven. Ah, Sir Sir Jonathan, uh, grade eleven Tanzanite, Ma'am Leia, and grade eleven Sapphire. Sir P J, ha? Paul John, hindi John Paul, baka ma-mistake kayo kay Sir John Paul. <laughs> Okay, thank you. Wow, sila raw. Oh, may drama sila. And grade twelve! Okay. Oh, L G B T corner in the crowd. Sir Mel! Uh, grade twelve, Pearl! Pearl of the Orient. Quartz po ang ever-blooming na si Sir Jader and the ever-beautiful, intelligent Ma'am Cathy, grade twelve, Ruby, ayan.
Ruby.
Okay, wala si Ma'am Ruby. Ha, naka, ano siya ngayon, nasa trouble. Now to our non-advisors, please, please come over. Okay. Hindi ko kasi alam kung sino. To start with, yan, ang di papakakabog na guidance designate po. Si Ma'am Cleope, yan, sa guidance po, ha. Yan. Uh, si Ma'am Rose, okay, canteen manager. Okay. And the Ma'am Karen. Okay, former na. Oh, wala na si Ma'am Karen, hindi na siya advisor. Ayan, si Ma'am J, Ma'am Geraldine. Sir John Paul or Sir Pipo, the cellphone diva. Okay, ang magaling, line na T B L, na ano dito, coach ito, si Ma'am Regine, ang bago nating mabaiting teacher, si Ma'am Leonida. Ang gwapo, pero taken na po, uh, si Sir uh, Deo. Dito rin ang malapa, hindi siya seminarista. Okay, Sir Marco, ayan, ang techie ng WANHS. Yan, ang magaling na businessman. Parang ano to ha? Si Sir Joel. Ayan, si Sir Robert po. Sino pa? Ang partner ko na napakabait, magaling. Hindi ko kayang-kaya. Power twenty-four seven. Ma'am Lilia, head teacher three, gumagawa ng napakahirap na schedule. Kawawa po si Ma'am. Uh, pero okay, no problem. We go to the admin. Yan, si Sir Jason. Kaway naman yan ha. O yan. Si Ma'am Frances po. Si Ma'am Vilma, and our school nurse, Ma'am Janice. Sino pa po ang wala? And of course, Me, I'm Maestro John, Sir John, okay, I head teacher two, and I'll be holding Mathematics eight and Values nine. Okay. So, ang ating uh, school janitor po, si Sir Manlong, Marlo. Nasaan po si Sir Marlo? Ah, yun, busy pa. And finally, and our highly caliber, di ba, na principal sa WANHS. Yan, pinagkakaguluhan, pinag-aagawan ng seminars. Okay, no other than Ma'am Perlita Bersamis. Okay. Parang ano, takot ba kayo? Excited? Isa pa, clap! One, two, three, go! Ayan, with that, take. Oh, picture taking muna. Okay, Paul, ang choreographer natin.
Against the light mo rin dyan. I-video ka daw, nakiting nga. <laughs> Video nang? Video na kaya. Video, sir. Video, sir. Video, sir. Tangay na. Video ka? Puro video mo timbaga ni ma'am. Video, sir. Video. I-video ka man.
Okay, one, two, three. Best angle and smile, go!
One, two, three, go. Payin.
One, two, three. Nag-blurred.
Ibang video sa atin. Okay, that's it! Once again, thank you, thank you very much to all of our teaching and non.
Lagi, lagi.
Here is our very energetic, intelligent, super talented na principal natin sa school visiting. Yan, nangungumusta.
Okay, so good morning.
So, embrace, embrace ko pa, pampa-good vibe.
Good morning.
At ano pong message natin sa mga mag-aaral, ma'am?
Okay, so to all our learners, let us enjoy our day today as we start the school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Good luck to everyone, and I hope you will be enjoying what the school year could offer to everyone.
Ayan. So, di ba, everybody happy. Ayan. Our principal is checking kung okay na po lahat ang mga teacher. Ayan, di ba?
Pwede na kayong magkaroon ng sala, sir.
Quality. Ah, yes. Oh, magbibigay na ng sala set ang principal. Thank you, ma'am.
Ay, ito yung bamboo.
Okay, bamboo. Boses din po ang isa sa mga ginamit ko upang ako ay makapagtapos sa aking pag-aaral kahit gaano man ang kahirap ng buhay. At hanggang ngayon, at ako'y isa ng ganap na guro, ginagamit ko pa rin ang boses ko upang maging inspirasyon sa mga kabataan, gaano man ang hirap ng ating buhay. Balang araw or one day, mapapakinggan niyo po ang aking pumipiyok na boses. At least pang pag-good vibes. At sa lahat ng mga kaguruan sa buong mundo at sa Pilipinas, do not be afraid. Just share your skills and talents to the learners. Be an inspiration, di ba? Pang good vibes palagi araw-araw. And be an inspiration to all. Ayan. So, gaya ng sinasabi ko, I love you today, tomorrow, and forever. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. This is Maestro Jon.